Social, social. Dagdag na naman ako guys. Ayan. May libre kasi dito. Ayan, marami yung ano dito.
Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay itutour ko na naman kayo dito sa uh, Qatar. So ayan po guys, um, nag-almusal muna kami bago po kami gumala. Ayan po yung almusal namin. Kahit diet po ako, kumain na lang po ako ng mga ano kasi yan lang po yung nagustuhan ko dito. So ayan nga po. Nag-video-video lang ako ng konti. Ayan po, akala ko siya lansones pero iba po siguro ang pangalan nito. Para po siyang lansones pero iba. Iba pala siya. So ayan, nag-take home nga ako. Nagdala pa talaga guys. Nag, nag-sharon pa talaga kasi yung amo ko sabi niya mag-sharon daw ako. Kasi kapag ano, para daw may makain ako, eh alam naman niya, hindi naman niya kasi alam na nagda-diet ako. Kaya nasayang din yung na-take home ko. Mm, take home talaga, no. Yung nadala ko talaga guys, yung na-sharon ko sayang lang din. Di naman nakain. Naitapon lang din. So ito na nga po guys, lumabas na kami pagkatapos namin kumain. Ikukwento ko lang sa inyo para humaba-haba yung voice over natin. Ang residence po na inanuhan namin, inistihan ay libre po yung pagkain tuwing umaga. So kailangan maaga kang magising para yung makain mo ay masasarap. <laughs> Kasi complete pa siya. Pero hindi mo naman talaga makain lahat guys. Sa gusto mo lang talaga. Pero marami-rami talagang pagkain kapag malaki yung ano mo, butchi. So damihan mo na. Yung amo ko talaga, pinapat, ano pa niya ako, pinapasyaron. Kasi nga daw, para tang, kung gutumin ako, may makain. So, ayun nga po, ito lang yung kinikwento ko sa inyo na kailangan eleven, ay kailangan before eleven, andun ka na kasi eleven o'clock, magko-close talaga sila. At hindi ka na nila hintayin, no? So, ayan po, nakita na naman natin yung malaking dolphin. Dolphin yata yun siya, guys. Na ano nila. Ang ganda dito kasi, oh, maraming mga camel. Basta dito guys. Um, maganda dito magbakasyon kasi maganda po yung view. Kaya lang hindi mo masyadong mabibideo. May mga barko-barko sila.
Ayan po. Enjoy lang po sa panonood guys. Kaya pasensya na po, yung pag-voice over natin hindi po talaga perfect. So, at kung hindi po nagkatugma-tugma, ah, yun. Hindi na po ako nag-ulit-ulit kasi po sobrang busy na sa trabaho. Ayan, tingin-tingin lang kayo guys hanggang sa matapos. Ganyan po talaga yung buhay natin. So kami po ay naghahanap po kami nito ng ano, restaurant na kakain po sila ng lunch. Mm. Pero yung mapupuntahan po namin, umalis kami agad doon kasi po hindi naman siya ano, close po siya, V I P kasi po may party sa loob. So V I P muna siya. Kaya sabi, hindi pwedeng pumasok yung mga hindi kasama sa budget. Charot. <laughs> Ayan po, nood-nood lang kayo.
Nila.
Yung pinaplano namin ay dito naman kami kumain sa ibang lugar. So, yung nakalimutan ko yung pangalan nito na restaurant. Hindi ko na po kasi napicturan at na-video.
Lagi na lang tinapay yung free dito.
Basta dyan kami nag-lunch. Tapos may free kasi sila na bread bago po kumain ng ano, yung ino-order namin. Yan, para, para akong ano dito kasi po wala akong ligo niyan. Kaya parang nakakatamad din talaga. So ayan po, kain-kain. Pagkatapos namin kumain ay din pinuntahan namin yung lugar na kung saan dati slave po kasi yung trabaho ng lolo ng nanay ng amo ko. Ay, lolo niya sa tuhod, ganun. Lolo na niya sa tuhod. Ay, lolo sa tuhod. Yung tatay ng ano niya, tatay ng nanay niya. So, yung ngayon, ay museum na po yung pangalan. Pagkatapos po nito guys, ay pumunta kami sa isang mall, sa Qatar Mall. Yung naghahanap kami ng ano, playground kasi po yung mga alaga ko ay gustong-gustong maglaro. So, magpa-parking muna tayo para makapasok tayo sa mall. Maganda po ang mall na ito, malaki, pero hindi ko po masyadong na-video kasi po no, may mga alaga ako, yan, si Mataba. Alam nyo, ikwento ko din sa inyo, magmarites tayo. Yung alaga ko, malaki pa siya dyan kasi yung ginagamit niyang mga sinusuot ay four X L. So ngayon po, pumayat na siya kasi nga naoperahan siya noong November. Tapos noong January pa yan, hindi pa naman siya masyadong pumayat. Kaya four X L pa rin siya. Tapos ngayon na April na ay nag-large na siya ng mga damit. Kasi po pumayat na po talaga siya guys, diba? Nasali na sa Maritisan para may ma-voice over tayo guys. Yung amo kong lalaki at babae nandyan po sa tabi-tabi. Ayun yung lalaki ko, yung, yung lalaki kong amo. Naka, ano siya, nakakutra at saka nakatub. Um, hindi na makita yung mukha niya, kaya sinali ko na lang yung iba dito. Yung iba kasi nakikita talaga yung mga mukha nila, kaya po dinilit ko. So ayan po, nakaharang talaga yung alaga ko guys, kaya pasensya na. Maganda sana dito kung wala lang yung amo ko sa likod. Yung amo ko kasi nasa likod at sa harap. Minsan nasa harap, ayun oh, nasa harap na naman siya. Tapos pag ano kasi, ayaw ko kasi mag-video. Yung cellphone ko, nilagay ko lang sa gilid, sa ano, sa baba ng ano ko. Kunwari lang ba, pero nakaharap yung camera. Siyempre, naka-on talaga siya. Para may ma-video naman tayo kasi hindi po talaga ako maka-video ng maayos. Yung hinahawakan ko talaga ng maayos yung cellphone ko. Bale, nilalagay ko lang siya sa baba ng ano ko para kunwari na hindi ako nagsi-cellphone. So, ayan po guys, kasi enjoy-enjoy lang po kayo sa panonood guys. Kahit po ang pangit-pangit ng ating video. Kasi po ako, ganito lang po talaga ako. Gusto ko lang may remembrance. Kung, kung hindi lang tayo, ano, hindi lang tayo YouTuber, um, pwede naman na hindi tayo, hindi ako mag-video, mag-picture lang. Kaya lang, syempre, para may mai-upload lang naman. Kaya mag-video na din ako, diba? Gawa lang tayo ng paraan para makapag-video at picture. Kasi po, yung mga amo natin ay hindi naman katulad sa atin ng mga Pinoy, Pinay. Sila ay isang Arabia at Arabo. So, bawal po talaga sa kanilang masali sila. At isa pa, may mga trabaho ko to eh. So, naman lang nila ako. So, kung sinama ka, tapos mag-cellphone-cellphone ka, ipakita mo sa kanila, di ba nakakaano naman yun, wala kang respeto. So, kailangan mag-enjoy ka din. Pero, syempre, parang wala na din talaga akong respeto. <laughs> Nagpicture-picture at video ako eh, pero patago yan, di ba? Diskarte lang mga Pinay. So, ganyan nga po guys. Um, ganito lang yung ginagawa ko sa tuwing nag-aano kami, nagbabakasyon. Wala po kasi ako magawa. Kaya, ganito lang. Tapos, naghahanap na kami nito ng playground. Walang-wala pa talaga kaming makita na maayos. Eh, hindi, ayaw naman ng alaga ko. May nakita kami dito maya-maya. Pero ayaw niya doon kasi pambata talaga siya. Eh, fifteen years old na siya eh. Pero syempre, hindi naman siya katulad sa atin na normal. Ayaw lang talaga niya mapili kasi.
Ayan, ang likot-likot ng pag-video natin guys kasi po naka ano yan, nasa baba. Kung naglalakad ako tapos yung cellphone naka-on. So ayan, naka-ano din sa mukha. O ito na nga po yung palaruan pero ayaw ng alaga ko dyan kasi ang pangit-pangit daw. Diba? Maganda naman sana pero ayaw niya dyan kasi nga po malaki siya. Ang pangalan nito ay parang KidZania pero hindi talaga siya as nakalimutan ko yung ano niya. Pero may kids yun. So ayan nga po, lakad-lakad na naman, naghahanap na naman kami. So hindi pa kami natapos sa kakahanap nito. O diba ang cute-cute ng nasa ano, nasa gilid. Naka-video din ako kasi yung cellphone ko pinagilid ko. At ito na nga, nakahanap na din kami dito banda ng palaruan. So, so ayan na nga po guys, nakahanap na kami ng palaro, playground. At dito sila sa Rush maglalaro. Mga ilang minuto, ay mga isang oras mahigit yung paglalaro nila doon. Tapos umalis na po kami. Hinanap na namin si Amo. Hindi ko na po na video at na picture doon kasi kasama ko po si Among lalaki. So ayan nga po guys, ito share ko lang sa inyo. Sumakay kami dito guys, oh. Pero sasakyan to na maliit, tapos may, hindi siya libre, may bayad po talaga siya. Hinanap po namin si Amo eh, kaya nagsasakay-sakay kami dito. Sana po ay magustuhan niyo ang aking video guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. So ganun na nga po, huwag kayong magsawang mag-support sa akin kahit po ang pangit-pangit ng ating video. Kaya po sa inyo guys, sa mga nag-support sa akin, um, maraming maraming salamat po talaga. So malapit na po tayong matapos. Pasensya na po sa aking boses kasi po nagtatago-tago lang ako para maka-voice over. Baka makit, baka marinig ako ni Amo. Kaya po nagtago-tago lang ako. Di hanap na hanap din tayo pang ano, maghanap din tayo ng paraan para makapag voice over kasi po maingay sa taas. Kahit saan na lang ako mag-stay. Tapos dito banda sa C R lang yung ano ko. <laughs> Kaya maano po talaga yung boses ko guys. So ayan, thank you, thank you so much. Bye!